Yun nga sa John 3:16, ma'am. Sabi doon, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life." Bali, pag-ibig ng Diyos, it's for all of us. Wala siyang pinipili, wala siyang condition na kailangan ba mabait ka muna, palasimba, paladasal, hindi. As we are, inibig niya tayo. Kahit may mga nagagawa tayong kasalanan, kasi binibigyan niya tayo ng second chance na magbago or magrepent sa mga kasalanan natin. At bakit niya ginawa yon? Gawa ng yung punishment kasi sa kasalanan na nagawa natin, maliit man yan o malaki, no? Ang kaparusahan is mapupunta tayo sa kapahamakan, perish, or mas kilala natin sa tawag na impyerno. So ayaw ng Panginoon mangyari yon, kaya gumawa siya ng solution to save us. Gaya ng sinasabi na salvation. Salvation is through Jesus Christ. Binigay niya yung kanyang bugtong na anak para hindi tayo mapahamak. So ayun na yung kwento ni Jesus Christ, no, na sacrifice for us, to save us from our sins. Instead na tayo magbabayad ng mga kasalanan natin, siya na yung umako, siya na yung tumubos para lang sa ating lahat.